Ano yan? Oh. Mm-mm.
Amil!
Dexter, no? Pahingin po si Trin. Inihaw.
Pati mo na.
Hmm? Sino?
Ano baon mo, Mel?
Ha?
<laughs> Lantap sa ano? Lantap.
May ano, may ano to, kinain.
Ano pang binili nila? Ina, kumain ka na, Ina.
Kumain na ako.
Marshmallow?
Nakakuha pa sila ng marshmallow din.
Ay, gang, diri oh. Itali ni diri sa water jug.
Hindi na, yan na yung tama na yung ginagawa ni Papa. Si Mama, pinakuha pa si Papa ng ganyan. Tapos,
Ito, oh, okay lang naman. Itali dito.
wala lang din.
Kain ka na, Ina.
Mm, kumain na ako sa bahay.
Ay, nang, sus, dapat hindi ka muna kumain.
Hmm? One, two, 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 go!
Naghimo pagin mo, ana nga pwede raman it. Gang, oh, tanawa, gang.
Nakasilaw ma.
Nakakasilaw nga yan.
Wa kayo nang, ba't in ayaw mo po? <laughs> Taga saan siya, nak?
Kab Cabanatuan.
Ay, taga Cabanatuan.
Hmm, sa Adwas. Norte. Norte ba?
Hmm, noted.
Ngayon mo lang na-experience yung ganito?
Malayo yun, sir eh.
Hindi po.
Ah, lagi ka?
Hmm, madalas lang.
Ngayon ka lang nakapunta ang Dingalan?
Hindi ah.
Hindi po. Hindi po, kasama po namin sila.
Nakaraan din.
Kailan, nak?
Nung nakakala-Ariel kami.
Ah, kala no ko nung birthday mo.
Mga tanungan na.
Mama, nandun lang naman pala sila ate.
Magkano bili?
Yan, okay na.
Punta yun dito.
Oh, ha?
Huwag mo lang galawin na.
Ay, sa Vanessa.
<laughs>
Mama, nakikita ko sa Ate Vanessa.
Galawin.
Hmm?
Sakto yan kay tita.
Nang ano?
Sakto talaga pag mabugs. Gitali gang, oo. Oo. Yara pag yung testing ano? <laughs>
Napakaano talaga.
Balik ka, Pinocchio ka ha?
Tabakan para magyod.
Sis, pademan yan eh.
Unsa man eh, butas na inyong sabaw?
Kao na gang. Di man.
Ano nagtuman?
Nak, kuanig sabaw si ano?
Matagig sabaw gang. Hmm.
So may ano, may
Ate Ivy.
sana yung ano yung pusit? May pusit dito na ano?
Inihaw.
Na ano na?
Huwag kang mauwaw.
Kamawaw.
Inadobo?
Kumain ka lang, huwag kang mauwaw.
Hindi na ka intindig Bisaya pala. <laughs> Si, sis, Dexter!
Aray ko, punyeta naman.
Ganyan tako.
Aray! Isa! Kuntukon tagi karon.
Hmm.
Ay nakatong.
Mm, mm, mm. Ta, ikaw.
Kakamot lang yan, partida. Hindi, bigyan mo siya sa niya.